Hi guys, kuha kami ng harvest kami ng buko guys. Buko. Manungkit kami ng buko. Ito yung gagamitin namin panungkit ng buko. Ayan. Ng buko guys.
Ayan guys.
Ayan.
Ngayon, kain tayo ng buko.
Oh. Eh, susungkitin tapos akyat siya dyan guys. Oh.
Hagdan.
Oh.
Diskarte lang guys para makakain ng buko.
Oh. Ayan. Akyat na. Akyat na siya guys.
Okay.
Oh, sungkitin mo na.
Haba ng bulo ba?
Oh.
Mas mata guys. May bauro na.
Oh. Ayan, manunungkit na siya guys ng nyog guys. Susungkitin niya na yung buko. Ayan. <clears throat> Hindi makita. Oh, doon ka pa. Usog ka pa doon.
Oo, baka dumulas eh.
Ha?
Dumulas.
Ang?
Hagdan.
Oh, sige, hawakan ko.
Ano pang yung buko?
Oh, sige. Ayan. Baka dito papunta sa atin yan. Hindi tayo babagsakan.
Hindi. Wala pa nga, bagsakan ka na.
<laughs>
Kaya di makita, kumapo nga ano.
Hindi makita eh.
O kaya tanggalin mo na kaya lahat.
Ano? Baka hindi yan kasi buko-buko.
Ha? Parang sa tingin ko parang yun oh, ang kasunod nun.
Saan?
Yung sa kabila.
Ito?
Yung sa kabila niya.
Dito ang kabila.
Oo.
Silong muna tayo. Ay, ayan na.
Yan guys, susungkit na ng buko guys. Ayan oh. Ayun, nalaglag na. <laughs>
Tikman mo. At tikman mo.
Tikman. Titikman, matikman ko ba yan?
Ah, tikman mo na. Ah.
Ah.
Para kita.
Ito, oh.
Ayan, tikman natin yung matamis.
Oh.
Ah, sakto lang to.
Sakto lang.
Oh, sakto lang to guys. Sakto lang. Ito, grabe na ito.
<laughs>
Pagkita naman itak ba?
Matalas naman. Ayan guys, ano na guys.
Tinitikman na guys.
<laughs> Binibika na. Oo. Yan. Titingnan ko may laman. Ayan, may laman.
Yan guys, oh.
Saktuhan, no?
Tinitikman.
Saktuhan lang, may laman. Pwede mo na sa kunin siguro lahat, ano?
Guys, tamis guys.
Tamis? Matamis daw guys ang buko guys. Ayan, hinigop na. Oh, huh? Sarap.
Sarap talaga guys.
Masarap daw ang buko.
Ang buko guys.
Mahal yan sa Manila. Buko. 40 ang isang ganyan.
Sarap talaga ng buko guys ni Alan guys.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sarap talaga ang buko.
Matamis lang ang buko guys.
Matamis.
Ano?
Ayan, kukunin na niya lahat. Kunin mo na lahat. Ayan guys. Papakita namin kung paano manungkit ng buko. Ganyan lang guys, manungkit. Ayan.
Tiga guys.
Tiga. Paano? Sinama mo yung ano eh, pati ano eh. Pati yung dito, isa-isahin mo na lang. Ayan, isa-isahin mo lang muna. Baka tatamaan ka sa ulo.
Ayan guys.
Yan, isa-isahin mo na lang. Huwag mo kunin mo na lahat. <clears throat> Sa taas ka mauna. Yan, yung taas muna. Ayan.
Nangalay man guys.
Oh, laglag na. Yan guys, nalaglag na guys. Konti na lang. Yan, pwede mo na sa dyan anuhin, dyan. Tirahin mo sa dyan sa ano. Para lahat na malaglag. Yan, dyan mo tirahin. Eh, dandahan lang. Yan, tirahin mo. Yan guys, malapit na.
Hala.
Malapit na matanggal. Oh.
<coughs>
Oh.
Pagod guys.
Ha?
Napagod.
Napagod. Napagod yung taga-sungkit guys. Ayun. Napagod na. Hindi pa nakuha lahat.
Kapurol guys.
Mapurol. Hindi mo kasi hinasa yan eh. Dapat hinasa mo. <clears throat> Yan, ganyan lang magkuha ng nyog. Pag hindi ka marunong umakyat, ganyan ang gagawin mo.
Maganda siguro guys.
Yan.
Takso na lang puno.
At tapasin mo yung puno, adi wala na bunga. Pag tinapas mo yung puno, wala ka na makukuha dyan. Oh. Ayan, malapit na yan. Oh. Dandahan lang. Makukuha din yan sa mamaya. Oh, di ba? Kunting tiis lang, matatanggal din yan. <laughs> Oh, di ba? Malapit na. Oh, malapit na, malapit na. Malapit na.
Oh. Sige, ganyanin mo lang.
Kumapit na guys.
Kumapit. Malapit na. Ayan. Sige. Oh, ha? Oh, konti na lang. Konti na lang.
Konti lang guys. Nangalay na guys.
Oh, subukan mo naman sa tag isa-isa.
Malapit na yan.
Malapit na. Ayan, malapit na daw. Ayan, malapit na. Ayan. O, diba? Pa isa-isa maubos talaga yan. Wala. Layo. Wala, konti na lang pala yan, oh, ano.
Konti na nga lang yan.
Oh, ipagtuloy mo na. Oh, malapit na siya, oh. Mukhang nahirapan sa manungkit, guys. Ganito pala kahirap manungkit. Oh. Ay, malapit na pala siya eh. Konting-konti na, na ano siya, bumababa na yung bunga niya eh.
May isa pa ito na sumasabitan. Ah.
<laughs> Ah, malapit na. Malapit na malaglag.
Ayan na, laglag na. <laughs> Ah, bug. Sa unti-unti nalaglag.
Wala. Ngalay, guys.
<laughs> Ayan na, nalaglag na. Nalaglag na. Kunti na lang. Ayan na, laglag na. Ayan. Oh, laglag lahat. Tatlo na lang. Tatlo na lang. Ayan. Dalawa na lang. Oh, isa na lang. Ayan, guys, ayan, naubos sa wakas, naubos.
Ay,
Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.